Hello there, Libra signs. Welcome to your monthly reading. This reading is for the month of August. Love reading, Libras. Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, okay? Hindi lahat ng Libra makaresonate sa reading na to. So, takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Libra sign. So, put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. Libra, if hindi kayo nakaresonate dito, please do check your other placement, your Sun, your Moon, your Rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. So, pwede ding from here to there, makontinue yung reading ninyo um, to your other placements. However, makaresonate pa rin kayo. So, let's start, Libra. An ano yung paparating or an no, not paparating. <laughs> Ano yung pwedeng mangyari in the month of August or in the future? So, titignan muna natin kung ano nangyayari ngayon. Okay? Pwede to sa mga in a relationship, sa marriage, or single. Let's see. Libra. I will go into pull oracle cards first to see a situation. Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Lies, keeping secret. Ouch. I am a Libra. <laughs> So, let's see. Another oracle card. Truth. Expression. So, siguro, nag-lie si person and then nalaman mo yung katotohanan. Sounds relate. <laughs> Done. Completion, lessons learned. Okay, so parang <laughs> natuloy-tuloy yung story to these three oracle cards. I'm not finished. Let's see first. Another oracle card. Commitment. Wow. Parang from, from, from pain towards ano na, commitment. Happy relationship. So, ano yung gusto niyan sabihin sa'yo?
<laughs> Ibang-iba ka sa lahat. Okay, Libra, sounds great. Akala ko pain na eh. <laughs> May lies. So anyway, tignan natin. Anyway, nakikita ko dito, obvious naman siguro sa ano, kahit siguro kayo makuha ninyo yung story dito. Ito pa lang, makuha nyo na yung story dito. This person lied to you. This, this person keeping secret. Okay? And then, um, nalaman mo yung katotohanan dito. Um, nung nalaman mo yung katotohanan, sinabi mo agad sa kanya, hindi mo tinago to muna or whatever. Sinabi mo sa kanya kasi may evidence ka na eh, nalaman yung katotohanan. But then, this person, nung nalaman mo yung katotohanan, siguro you as a Libra, you may, you motivate this person, you, um, kumbaga, parang pinagsabihan mo siya. Honestly kasi yung Libra, ganito kasi si Libra. Pag si Libra yung magalit, masakit talaga siya magsalita. Kasi kinikimkim nila yan lahat eh, sa damdamin to utak. Kinikimkim namin lahat yan. I am a Libra sun. So, um, pag, pag puno na, lalo na pag nalaman nila yung katotohanan, then may evidence, yun, hindi talaga sila magdadalawang isip. Is sabihin talaga nila yan sa partner na ito yung ginawa mo. At, um, and even natatanungin pa nila yung partner nila, maganda ba yung ginawa mo? Mabuti ba yung ginawa mo? Di ba hindi? Like, di, hindi sila basta-basta lang na tu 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 tu. No. Ang kay Libra kasi, they motivate the person in a way na masasaktan din sila, like, um, matatamaan yung partner nila into um, kung ano yung mga sasabihin nila. Kumbaga, matatamaan sila into something na mapapasok talaga sa isipan nila. Um, ganun mag, ganun si Libra kung mag, magsalita, kung mapuno na. Kasi lahat yun katotohanan eh. Sasabihin talaga nila lahat ng katotohanan, lahat ng nakikita nila, lahat ng gusto nilang sabihin sa person nila, lahat ng nararamdaman, lahat ng galit na kikimkimin nila. Sasabihin na nila yun in a nice way actually. Even though naiyak na yan sila, um, sasabihin pa rin nila yan in a, in a manner way, parang gan, may manner pa din. So, dito sa point na to, itong person na to, itong person na to is like, na-learn siya from his lesson or his or her le- her mistakes. His or her mistakes. So, eto, na-observe ko talaga itong mga manok ng tatay ko. <laughs> Um, pag nagsasalita ako dito, sila din naman nagsasalita. Akala sig- siguro naririnig nila ako, no? Akala nila manok din ako. Anyway, sorry about that.
Um, so, na, kumbaga, natauhan siya sa mga sinabi ni Libra or sinabi mo, Libra. So, sa mga, and then, dito na siya nagbago. Parang may commitment kasi dito. Things are getting serious. Ibig sabihin, trinay niya talagang ayusin to with you. Um, parang nilagay niya sa utak niya yung mga sinabi mo. And then, iba-iba ka. Iba, ibang-iba ka sa lahat. Because might be, sa lahat siguro na naging girlfriend niya, naging karelasyon niya, might be si Libra or ikaw, yung someone na hindi basta gumive up, pero um, someone din who teaches this person, like, parang kumbaga naging ti-, gab-, gabay, kumbaga naging gabay ka niya, naging teacher ka niya sa mga, sa mga pagkakamali niya. Hindi lang basta mag, mag, magsasalita, magsasalita ng mga bad words, ganyan, ganyan, ano-ano yung mga bad word, wala. Kasi, I don't know in the other, hindi ko alam sa mga ibang Libra, pero mostly I know a Libra, mostly sa mga Libra kasi they don't do it in their, with the person that they love. Ang gina, ang inaano nila dito, lahat katotohanan. Wala yung mga bad words, you know? Alam mo yung mga bad expression na pananalita. Um, hindi ko alam sa ibang Libra, pero kasi nakadepende naman kasi yan din sa moon sign eh. Sa moon sign, sa Mars sign ninyo. Pero in my part, hindi ako, hindi ako masalita ng ano yung bad words. Even to my partner, I don't speak bad words even if galit na talaga ako. Wala ako, wala siyang masasabi sa ganyan. Hindi even ako sumisigaw. So, um, ganon siya, iba-ibang, ka-, kaya nasasabi niya na iba-iba ka talaga, ibang-iba ka talaga sa lahat because you are, of course, na sa'yo siya naka-learn ng mga lessons, sa, ikaw yung napakinggan niya ng mga ganong mga namomotivate siya, sa mga mistakes niya, nare-realize niya, na-awaken siya with you. So, let's see. With the tarot cards. And this is what is happening sa inyo ngayon. So, definitely, might be you're an L D R.
So, definitely merong, um, pa-, might be feeling ko ikaw to eh. Parang you wanted to walk away na talaga, emotionally, from this, um, commitment or from this relationship nung nalaman mo yung katotohanan dito. But this person don't allow you. Ayaw niya. Gusto niya pa din ng, um, gusto niya ng new beginning with you pa din. Andun sa point na gusto niya makipag-ayos pa din sa'yo. Parang this person will going to take the leap of faith um, towards a new beginning with you. Kahit hindi man siya prepared or ano man, hindi niya, hindi siya prepared sa mga pwede niya sabihin, ano man, ano niya pa sa ayaw niyang mawala ka. Um, pero ikaw, andun ka sa point of feeling ka na. So, I don't know if this is already, this is not the first time. Might be this is already like second time or third time. Um, kasi nandito sa point na willing ka na to cut this person off eh. Sa pagiging reckless niya, sa pagiging immature niya, sa pagiging ano niya, sabi natin cheater. Sabi saan sa pagiging um, go, easy go lucky niya na tao. So, sa pag-, pagkakaroon niya ng iba. So, definitely yung lies na to is about third party could be. So, nagkaroon din naman siya ng spiritual awakening dito sa mga nangyayari. Nung time na siguro na, siguro nakapagsalita ka na lahat-lahat na and nasabi mo na, sige, maging masaya na lang kayo and um, bibitaw na lang ako, ayoko na, ayoko na ng ganito, something like that. Then, um, this person didn't allow you because ayaw niya mawala ka kasi ibang-iba ka sa lahat. So, the thing here is, nagiging practical ka talaga dito, Libra. Ano yung nararamdaman ng person mo dito? Meron talagang lies dito, Libra. This person did really lie to you. And he felt trapped. No? Nung time na nalaman mo yung katotohanan, he felt trapped in a situation. So, parang, um, nung time siguro to the point na nag, parang gusto mo na lang na bumitaw, pinaramdam mo sa kanya na bibitaw na ako, um, doon siya nakapag ano na, no, hindi pwede. I will going to offer Libra a second chance or a new beginning this time. This time, siguro, I will going to try my best na kahit mahirap, kahit hindi madali, um, ayusin ko to. So, this person is still going, yun, yun yung feeling niya eh. Magmo-move forward pa din siya talaga towards with you.
And hindi siya titigil na pakipag-usap sa'yo and will going to move forward. Kasi nakikita niya sa'yo yung goal niya sa buhay and new beginning is second chance. Pero dumating talaga sa point na sumakit din yung ulo niya, like naguluhan din siya, na-stress siya, lalo na nung nalaman mo yung mga lies niya. Pero decision niya pa din yung um, this person still want to come back to you. Still want you. Ayaw niyang mawala ka. So how about you, Libra? Ano yung nararamdaman mo dito? See? Willing ka na talaga, Libra, to let go of this. Whether it's painful for you, because we all know that Libra holds the relationship. Sa mga may alam about astrology, about zodiac signs, Libra holds the relationship. They are all about relationship and love. Importante to sa kanila. Pero pina-prioritize nila itong rela- yung relationship pagdating sa Libra. Kasi ito yung hawak nila eh. Parang natural to sa kanila that relationship para sa mga Libra is important. So, dito sa point na to, parang even if, if it's painful for you, ready ka na to give up. Kasi, dito na eh, parang nung nag-away kayo, parang para sa'yo, nakakapagod na to. Um, hindi lang, hindi lang talaga to first time na nangyari. Um, kasi napagod ka eh. Napagod ka. And then parang feeling mo, you, you, you just really wanted to end the cycle, to have a changes in your life. Um, parang, parang inano mo na lang sa sarili mo na baka hindi talaga to, baka um, okay na lang na kahit bibitaw na lang ako, baka hindi talaga kami. Something, ganun na lang yung nararamdaman mo dito. Um, but, you still know, <laughs> even you, Libra, alam mo na hindi siya bibitaw. Um, even if ganito yung mga nararamdaman mo, alam mo na hindi siya bibitaw. And um, matagal na din ata kayo nito eh. Ma- madami na kayong pinag-usapan about marriage, about life, about future, and um, a new beginning. So, andun ka pa din sa point na kahit, kahit nandito na kayo sa point na almost na kayong na, o, almost na kayo nawasak, parang you still felt na parang feeling mo hindi, hindi pa to ma- matatapos. Pero ready ka na, nagre-ready, nagre-ready ka na whatever it is. Pero pansin mo talaga or nakikita mo talaga sa person mo na wala siyang balak gumive up. And yes, wala naman talaga siyang balak gumive up sa mga nagawa niya.
Or sa'yo pala, sorry. So, tignan natin kung ano yung pwedeng mangyari for the month of August or in the near future. Divine intervention, time for reflection. Let's see. This is your, your planet Libra. Venus, offer, love, relationship. Divine intervention, Divine Masculine, Venus. Hmm. This is your person, obviously. Divine Masculine. Ang dami. Patience. Just a few more months. Good thing come to those who wait. Just a few more months. So anyway, I can see with this is parang you are preparing yourself sa mga pwedeng mangyari already, Libra. Parang manood ka na sa point na the next thing na gagawin niya to, hindi na. Tanggap ko na na hindi na talaga kami. Parang um, andun yung preparation, preparation mo sa mga pwedeng mangyari. Pero, um, you love this person. Hindi naman sa hindi naman sa willing ka to, willing ka to let go of this. Pero willing ka pa din na ayusin to. Kasi you, you felt dito, The, meron talaga kayong connection na dalawa. And um, this is your divine masculine. So that means this person is might be yours talaga. Might be this person is some, someone meant for you talaga. With the Venus here and offer. So meron talaga, itong person na to, might be Venus offer this love to you. Might be Venus offer this person to you. This is for you. Ito na yung para sa'yo. So patience. Just a few more months, good things come to you. Come to those who wait. Might be, sabi ko nga, di, di ba earlier, you might be an L D R. Might be few more months magkita na kayo and everything will going to be okay pag nagkita na kayo. But let's see. Okay, with that tarot card. Tapos, andito ka, bakit ko sinabing this is already your divine masculine, this, this your divine person, this is your person? Kasi your, the Venus is your, your planet kasi Libra eh. So, Libra is under the planet of Venus, Libra and Taurus. So, Venus, kumbaga, si Venus parang nanay ng Libra. Parang ganun. Hawak niya yung Libra. So, si Venus na nag-offer na nito sa'yo. Parang, parang pinip, na-prepare to ni Venus para sa'yo, itong person na to. This is your divine masculine. There you go. <laughs> Oh, the High Priestess. Anyway, sorry about that. Okay, I can see here the Magician card. This is the manifestation. Um, <clears throat> meron pa din ako nakitang, sabihin natin na, like, pagsubok pa talagang dadating sa relationship ninyo or commitment ninyo. Meron pa din ako nakikitang disappointments. Might be during those time, nung nalaman mo to, hindi to agad-agad nawala sa'yo. Sa isipan mo, sa puso mo, syempre. Libra are overthinkers as well, as they are um, air signs. So, i-mix mo pa yan ng kanilang kind of moon sign, ano man yung moon sign ng kind of Libra na yan. So, um, nag-overthink din talaga si Libra. So, hindi niya makalimutan to, yung mga nangyari. Kasi, parang kumbaga, hindi niya na nakakalimutan yung nangyari in the past, nagdagdagan pa to. So, parang kumbaga kay Libra, Um, since mahal niya yung person na yun, tinatry niyang tanggapin. Tinatry niyang lunukin yung mga pain para maging practical lang siya sa sitwasyon na okay, tanggapin kita, maging okay ulit tayo. Pero hindi mo yun nakalimutan. Meron pa din talagang mga disappointments and um, few of like on and off, kumbaga. But with the Magician card, I can see here that um, nagkakaayos pa din kayo, however. Kasi nandito si Magician eh. So, with the Knight of Pentacles and this person, um, dadating man kayo sa nag-aaway kayo, nagtatalo kayo, nag-aaway kayo, dadating kayo sa point ng sakitan pa din, pain. Dahil na nga sa, you are already a high priestess here, you know already, you always observe already. Sabi nga dito, is like you're preparing yourself already. Parang kumbaga, hindi ka na katulad na, na medyo nung time na naging okay kayo ng matagal, um, hindi ka na katulad na naging kampante ka. Ngayon, this time, parang masyado kang, masyado kang sensitive sa kung ano man yung mga pwedeng mangyari, ano man yung mga i-post niya, ano man yung something sino nagla-like sa kanya. Sensitive ka sa mga ganong mga bagay this time because you are already observing. And through this, dito kayo nagtatalo. So, dito kayo nag-aaway. But, um, meron nga sa point na nag-aaway talaga kayo, nagsasakitan kayo. Pain, heartbroken. So, pero this person still continue wanted to offer you this goals. Hindi kanya, hindi naman siya gumigive up. Andun lang talaga kayo sa point na na-stress kayo pareho sa away because of hindi mo nga makalimutan yung mga nangyari. But as the Venus said here that this is your divine masculine, so with the patience here, uh, might be pag nagkita na kayo or nagkita na kayo ulit, then everything will going to be okay. Kasi para sa kanya naman kasi, ibang-iba ka. See, this person do love you. Mahal ka niya. And nagmamahalan talaga <laughs> kayo sa isa't isa. Venus sign with the Two of Cups. So, even if sabihin natin na may mga pagkakamali itong person na to, nobody's perfect. But yes, I know cheating should not be involved in this. But um, nowadays kasi, this generation, parang kumbaga sa isang relasyon, meron talaga ng ganun. You know, hindi na katulad before. But anyway, I can see signs here, Capricorn. Um, you might be Capricorn. I, this your person might be Capricorn. You might be, you are, yes, you are Libra. You might have an Aquarius or a Gemini in your chart. Um, Your person might be Capricorn, Virgo, Taurus, Aries, Sagittarius, Leo. You might have an also an Aries, Sagittarius, Leo in your chart. Check your placement, guys, your moon signs. Um, I can see also Taurus in your chart. Could be meron kang Taurus sa chart mo. Um, I can also see Gemini, might be sa sino man sa inyo, might be your person. Gemini, Virgo, um, Cancer, ay, why did I mention Cancer? Cancer, Pisces, or yun nga, Capricorn, Virgo, Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. So let's pull one last oracle card. Let there be closeness between, between you, but always give each other space. Love never claims. It simply allows and gives. So, that is my reading for you guys. Thank you and God bless.